Isama namin kayong maglibot dito sa Market Harborough at ito nga't nadapa pa si Charlie. Last day na namin dito at naisipan nga namin na maggala muna. Nag-aantay pa rin kasi kami ng sundo. Hindi kasi kami magte-train pabalik. Anyway, dumaan muna kami dito sa American Candy Store at bumili nga kami ng sweets.
At
Ang galing nga kasi nahanap talaga ng twins yung mga favorite nila.
At
At pagkalabas nga ng store, ito't kumakain na kaagad.
first
First time namin dito sa place na to.
and
And in fairness, ang ganda dito at tahimik. Nakakatuwa din kasi small town lang siya pero ang daming pwedeng gawin. Mostly shopping o kaya naman is food. And diba, sobrang kalmado ng lugar.
and
At perfect na perfect din kasi ang ganda ng weather.
tirik
Tirik na tirik talaga ang araw at sobrang init ng araw na to. Pero kung makikita nyo, wala talagang nagpapayong dito. Kasi naman, gustong gusto talaga nila ang araw.
nakapag
Nakapag-check out na kami dito sa hotel pero iniwan muna namin yung bags.
and
Habang nag-aantay nga kami, maghahanap muna kami dito ng pwede naming kainan.
most
Mostly yung mga restaurants dito is medyo late talaga nag-open.
and
Medyo maaga pa to, parang twelve noon pa lang.
so nilibot
Nilibot muna namin para makita kung ano ba yung mga bukas. And nadaanan nga namin itong magandang church. Tinanong namin ng twins kung ano ba yung gusto nilang kainin pero yung request nila is pizza. So tamang-tama din kasi kaka-open lang itong Pizza Express.
so natatawa
Natawa ko kay Charlie kasi nahihiya na siya magpa-video.
tap
Tapos si Chino, ito't busy-busy pa paglalaro ng mga dinosaurs.
but
Buti na lang talaga at binaon ko itong mga dinosaurs na to. Ang bilis lang din ng servings at ito na nga yung lasagna.
ang and
And umorder din kami ng pizza. Si Charlie naman, ang order niya is bolognese.
sa habang
Habang si Chino naman is pizza din.
and
And yes, nauubos nila yan.
kapag
Pag sa food talaga walang reklamo ang dalawang to. Dito na kami nagpalipas ng oras at ang sarap nga ng tambay namin dito sa labas.
dito sa
Samahan mo pa ng cold drinks, Diyos ko, panglaban sa init.
and
Mas masarap talaga yung ganito sa labas kayo kakain tapos kalmado yung paligid.
ang gusto
Gusto ko nga sana is merong rice kaso walang rice dito kaya no choice ako. Kaya nagpasta na lang ako. Yung mga Asian kasi na resto is mga five p m pa sila mag-open.
yung and
Anyway, masarap din naman yung food dito.
and
And nagustuhan din talaga ni Charlie and Chino. Ito nga palang si Chino, pag kumakain siya ng pizza, inuuna niya yung toppings.
ito
Tsaka niya kakainin yung buong pizza.
tsaka ah
After ng main, sumorder din kami ng aming desserts.
and
And ang sarap din ng mga yan, talagang busog na busog kami. At ito na nga nung pabalik kami ng hotel.
now
Natapilok itong si Charlie at tumama yung kanyang tuhod dun sa curb.
and
Parang first time niya ata to na masugatan talaga sa tuhod. Kaya for the iyak talaga ang person.
kaya kasi and
Kasi nakita niya yung dugo. Pati nga itong si Chino nagwo-worry siya kay Charlie.
pan
Pansin ko ang twins pag nasasaktan talaga yung isa parang nararamdaman din ng isa.
kaya
Kaya pareha silang apektado pag kami nangyayari.
pero Let's get the bandage.
Pero ito ang sabi ni Chino. Sinabi niya kay Charlie na don't worry daw <laughs> pero tinawag niyang T-Rex si Charlie.
Akala
Akala niya siguro talaga is mga dinosaur sila.
and
Anyway, pumunta na muna kami sa pharmacy para bumili ng bandage.
ayaw
Ayaw kasi ni Charlie nakikita yung blood.
and
Naaawa nga itong si Chino kaya tinatry niyang hawakan. So, kailangan talaga namin siyang takpan muna.
so tap
Tapos, natatawa kami dito kasi nung pabalik na ulit kami sa hotel, tignan mo pipilay-pilay na ang bata.